Morning, everyone. Yan, panibagong vlog. Ang aming ulam ngayon. Ayan, yan, yan. Ulam. Meron kami dito na nakasalang na lami kaayo, di ba? Una siya. Oh, di pa, di pa, di pa, di pa, di pa. Oh. Init na ni. Ah. Kini siya, oh. Oh. Huh. Maglaway kayo ngayon. Oh, maglaway kayo ngayon, ha. Ayan. I-upload natin yan. Meron din kaming kuan dito. <laughs> Ano, inununan, oh, paksiw na may ununan. Ito, oh, Bulinaw.
Kari oh.
Ito, Oh, sinigang.
Sinigang.
Na, pag hindi ka ma-high blood, ito pa, oh. Ayan, yan, yan. Lami, kaya na, lami. Ba't tinanggal mo to ng ano?
Aman ka, ano mainit dali.
Sinong gustong kumain yan?
Kari ako ay isda lami.
Lami kaayo.